Muling pinagtibay ng Joint Task Force Diamond ang pangako nito na sundin ang International Humanitarian Law sa ginanap na Simultaneous Flag Raising Ceremony sa fourth I D Headquarters, Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro noong Agosto singko. Kasabay ito ng isang buwang pagtalima sa selebrasyon ng I H L Month ngayong Agosto na nakaangkla sa temang pitumpu't limang taong paninindigan sa I H L, Kamalayan, Kalinga, Kapayapaan, Kaunlaran, Kalakasan ng I H L sa Bagong Pilipinas. Pinangunahan ni Assistant Division Commander Brigadier General Consolito Yecla ang pagbasa sa Pledge of Reaffirmation of Commitment and Support to I H L na dinaluhan ng mga officers, enlisted personnel at civilian human resource ng dibisyon. Samantala, ipinaabot din ni fourth I D Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second ang mga mensahe ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at Commanding General ng Philippine Army Lieutenant General Roy Galido.
As soldiers, airmen and airwomen, sailors and Marines, we remain steadfast in our commitment to enhancing our understanding, adherence, and promotion of international humanitarian law. It is paramount to our service and defines our roles as a professional armed forces.
Dagdag pa rito, pinuri rin ni Major General Cuerpo ang magandang performance ng mga tropa, lalo na sa paggalang sa karapatang pantao habang ginagampanan ang kanilang mga tungkulin.
Never pa ta naka-experience mga complaints about uh, human rights violation. And I would like to congratulate all our troops, the civilian human resource uh, personnel, our dependents, for always and true to the words of our uh, uh, panunumpa, no, in adhering to and respecting human rights and international humanitarian law.
Isinagawa ang naturang seremonya sa buong bansa kasama na ang mga line units ng fourth I D sa Northern Mindanao at Caraga Region. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.